Sa pagpasok ng ika-21 siglo, unti-unting nabago ang pananaw ng lipunan sa tungkulin ng lalaki at babae sa mundong ginagalawan. Nagagawa na ng babae ang mga gawaing dati lalaki lamang ang nakagagawa. Pero kung lalaki ang gagawa ng trabahong kababaihan lamang ang dating gumagawa, ano kaya ang iyong maiisip?
Sa panahon ngayon, parang di mo na parang mahirap na i-identify.
Bakla.
Bakla?
Oo.
Bakit?
Eh, kasi mga babae lang naman gumagawa ng ano.
Ikaw?
Ganun din.
Hindi, bakla.
Medyo binaba eh.
Kung ganun na lamang ang pagtingin ng mga tao sa lalaking pambabae ang trabaho, gaano kaya ito kahirap para sa isang lalaking nagtatrabaho sa isang beauty parlor? Upang mapulsuhan ang tunay na pakiramdam ng isang lalaking nagtatrabaho sa beauty parlor, sinubukan kong maging isang salon assistant for a day. Walang iba kundi ang kilalang si Fanny Serrano ang aking naging host. At bago ako magsimulang magtrabaho, nagbigay si Fanny ng ilang important tips.
Dapat mong una-una matutunan yung una kong trabaho sa parlor, shampoo boy. Ang magtuturo naman sa'yo, si Aiza, na isa sa akala nyo madali na trabaho, medyo may kahirapan. Kailangan hindi mababasa ang mukha ng customer, hindi mapapasukan ng tubig sa tenga, hindi mababasa yung damit pag nakahiga sa shampoo chair. Madami, akala nila ganun kadali.
At matapos nito ay sinimulan ko na ang pagtrabaho. Una kong gagawin ay hair washing. Medyo mahirap din para sa akin dahil gentle touch ang kailangan kapag hinuhugasan ng buhok.
Medyo mahirap din pala to kasi kailangan hindi maalog yung ulo niya.
Kasi mahihilo siya, sir, pag naalog yung isa po sa ilalim.
Mahihilo siya. Isa shampoo ko dito. So hindi rin dapat maalog ang ulo. So paano ko ano?
Dito.
Oo, mabasa.
Client nyo.
Oo. Okay.
Ilalim po. Kabila naman po, lipat niyo po yung sa kabilang kamay.
Actually, ang tip ko lang dun sa mga nagpapagupit, lalong-lalo na yung mahilig magpunta sa salon, maawa kayo sa mga nagwawash ng hair ninyo. Mahirap yung ginagawa nila. Kaya dapat magbigay tayo ng tip, hindi lang dun sa hairdresser, pati rin dun sa mga nagwawash ng hair ninyo. Hirap. Alam, parang nag-gym. Tapos, sabi, ma'am, okay na po tayo. Punta na po tayo dun sa hairdresser. Ay.
Matapos ang hair washing, hair cutting naman. Ang top stylist na si Junjun ang aking naging guro.
Si Kuya Jun, matagal na dito, 20 plus years na siya dito sa Fanny Serrano. At saka hindi siya gay. Straight siya, may asawa at anak, di ba? Tama ba, Kuya?
Correct.
Correct, oo. Mahirap ba na nag-style ka ng buhok tapos straight ka? Hindi ka ba na...
Hindi naman, kasi ano eh, parang Destiny ko yata to.
Destiny.
<laughs> Kasi ang mother ko ang nagtuturo sa akin noon.
Destiny. Mm.
Kaya kahit anong ano, parang pag tinuro niya sa akin yung unang gupit ko noon, parang napakadali kong makuha.
Mm.
Parang walang struggle sa gupit.
Oh, so simulan na natin, kuya. Anong unang gagawin ko? Hindi naman kailangan magtanggal ng ano.
So, pagka-shampoo, detangle natin ng ganito, ng ganitong suklay.
Okay.
So, detangle na.
Mm.
Suklay mo. Palit tayo, ito sa'yo.
Yes. Ah, sige.
Suklay mo lang makinis na gano'n. Ulitin ko. Tuwid mo yung guhit, kuya.
Ay.
Yan, kailangan tuwid.
Mabango yung shampoo niya. May mga masisirang buhay dito dahil sa ginagawa kong to. Joke lang. Sige, tatago ko muna to.
Yan, hindi na ganyan.
Ganyan.
O, mali. Doon sa isa. Yan.
Ganyan.
Ganyan.
Bakit gano'n, kuya?
Ganyan. Tago muna.
Okay, dapat nakatago yung gunting para hindi siya masugat.
Correct.
Okay. Pag may nakikita kayong nginig sa kamay ko, yun na yun.
Yun. Makikita mo na, oh, merong magugupit pa rin.
Discrepancy.
Sa patuloy ko pang paggugupit, mas lalo kong napahalagahan ang talentong meron si Kuya Jun. Nakalulungkot lamang isipin na nahuhusgahan ng mga katulad niya kahit na isa naman siyang tunay na lalaki.
Sobrang hirap. Parang ano, hawak mo kasi yung itsura ng tao eh, yung buhok niya, di ba yun yung identity niya? Pag nasira mo, sira. Sira ang mood niya.
Sa buong araw na ito, isang importanteng aral ang aking nalaman. Huwag mamaliitin ang kalalakihang may pambabaeng trabaho. Mas lalo ko itong naintindihan nang isinalaysay ni Fanny Serrano ang kanyang mga pinagdaanan bilang lalaking hairstylist. Aminadong dating homosexual si Fanny Serrano, pero nang matagpuan niya si Jesus Christ, ay tuluyan na niyang tinalikuran ng pagiging homosexual.
Sa kabila ng tinatawag natin na masaya ka, feeling mo masaya ka, maligaya ka, sikat ka, masagana ang kabuhayan mo, aminin natin, sa pag-iisa mo meron kang lungkot na nararamdaman. Kumbaga, yaan yung tinatawag ko na relasyon na binibili ko nung araw para maging maligaya ako sa mga boyfriend ko nung araw. Binibili ko mga kaibigan ko para mapaligaya ako. Binibili kong sitwasyon para irespeto ko. Binibili kong paghanga para Maging maligaya ako, pero yung importansya ng relasyon natin sa Diyos, walang puhunan na halaga, pero priceless.
Ang pagpapahayag ng kanyang natagpuang relasyon sa Diyos sa ibang tao ang dahilan ng pananatili ni Fanny sa beauty salon business. Ang makitang nagagamit siya upang mabago ang buhay ng iba ang siyang nagbibigay ng di maipaliwanag na kaligayahan sa kanyang puso.
Yung excitement, sabi ko, oh, ano ba meron ako? Ano ba ang nagawa ko sa taong ito? Para sa moment na yan, nabigyan ko siya ng kaligayahan. Tapos, yung yakap sa akin, pwede ba kita mayakap? Pwede kita i-kiss? Yung bang, wow, hindi ko kilala to, pero ganun siya sa akin. Gandang gift, di ba? <laughs>
At kahit pa nakamit na ni Fanny ang rurok ng tagumpay, patuloy pa rin sa pagiging mapagpakumbaba si Fanny.
Yung nakaraan ko, yung sitwasyon namin, below sea level. Ngayon, naroon ako sa Mount Everest, at the top of the Mount Everest, na andoon ka, na yun ang feeling ko lang ha, <laughs> na siyempre darating araw, susunduin niya tayo. Kasama ako sa susunduin. I claim it in Jesus' name.
Mas lalong tumaas ang aking respeto sa mga taong nasa salon industry. Kaya naman minarapat kong tanungin si Sir Fanny Serrano kung pumasa ba ako sa trabahong ginawa ko.
Pwede na po ba ako mag-apprentice?
Mga hindi pa pwede.
Hindi po pwede.
Hindi pwede. I'm sorry. Kailangan, hindi apprentice ang tawag doon. Kailangan ka pa sumailalim ng pag-aaral talaga kay Junjun ng mga 3 months, ano?
Sumailalim.
Mahirap at nakapapagod ang trabaho. Higit sa lahat, puno dapat ng talento. Dahil dito, nabuo ang aking respeto sa angking galing ng mga lalaking nasa salon.